So for today's video mga idol, magluluto tayo ng chicken adobo sa gata. So ayan, pinaprepare ko na yung bawang natin. Isang dakot lang yan mga idol. So dikdikin lang natin na parang ganito. Yan, hanggang sa madurog siya. Isipin mo na lang na parang jowa mo na iniwan ka. Just to make sure lang mga idol na durog ang lahat ng bawang natin. At pagkatapos, iset aside na natin. At pagkatapos mga idol, sunod natin ng red onion o pulang sibuyas. Alisin lang natin ang mga balat mga idol at hiwa-hiwain natin ng maliliit. At habang hinihiwa nga yan mga idol ay naalala mo yung jowa mong pinapaiyak ka. So ayan na nga, hinanda ko na ang kawali para magpainit mga idol, para mag-umpisa na tayo mag-isa. Sana all hindi nag-iisa. Char! At ito nga pala ang ating mga ingredients mga idol. Meron tayo ditong chicken, meron tayo ditong gata, syempre meron tayo sibuyas at bawang. So tara, let's go! At nilagyan ko na nga ng mantika ang kawali mga idol para mag-umpisa na mag-isa. So ayan, abracadabra. So ayan mga idol, inuna ko muna ang sibuyas. Depende na sa inyo kung sino unahin nyo. Syempre dapat inuuna lagi ang sarili bago ang iba, di ba? At sinunod ko na nga rin ang bawang mga idol. Ginisa ko na rin. Halo-haloy lang natin ng ganyan, ganito, kaliwat kanan, paikot-ikot, hanggang sa mahilo ka. Isunod na rin natin ang ating chicken mga idol para magsama-sama yung ingredients ng sibuyas at bawang upang manuot sa ating manok. So tara, haluin lang natin ng ganito. So tara, let's go, let's go! At timplahan na rin natin ang dahon ng laurel mga idol. Ibudbud lang natin dyan. Isunod na rin natin syempre yung paminta. Ayan, depende na sa inyo kung gaano karami ang ilalagay nyo. At pagkatapos ay haluin lang natin mga idol upang magsama-sama ang ating mga ingredients.
At ilagay na rin natin mga idol ang unang pigang gata. Ayan, ibudbud lang natin at pagkatapos isunod na rin natin mga idol ang toyo. Depende sa dami ng inyong ilalagay. Na para bang jowa mo na hindi maintindihan. Idagdag na rin natin mga idol ang sukang maasim upang magbalance ang toyo at asim ng jowa mo. Ilagay na rin natin mga idol ang seasoning, depende sa gusto mo mga idol. Dagdagan na rin natin ang magic sarap mga idol upang sa ganun ang lasap sa akin lang malalasap. Lagyan natin ng konting asukal mga idol upang sa ganun magkaroon ng tamis sa jowa mong naiinis. At pagkatapos ay haluin na natin siya mga idol upang magsama-sama ang lahat ng ingredients na ating inilagay. At pagkatapos iwanan lang natin ng bahagya at balikan ko kayo mamaya.
A few inches later.
At pagkatapos nga mga idol, ilagay na natin ang patatas at pagkatapos haluin lang natin. At hintayin lang natin kumulo mga idol. At ayan na nga mga idol, habang kumukulo, ilagay na natin ang pangalawang gata mga idol. Ito yung magsisilbing aroma at sarap sa ating chicken adobo sa gata. At pagkatapos mga idol, haluin lang natin at pakuluan ng tatlong minuto. And after that, luto na yan. Ready to serve na.
One eternity later.
So ayan mga idol, let's eat na. Ako muna ang magbibideo kasi takam na takam na yung Boss Marky ko tsaka si Kuya J J. Ayan po. Shoutout ka naman, Boss Marky. Wala, suplado naman. Boss Marky.
Shout out.